Mga hashtag, mahilig ba kayong magbasa para sa additional knowledge or mahilig kayong mag-surf sa internet para maging bida kayo sa kwentuhan or may maipost kayo sa Facebook? Aba, kahit anong hilig nyo, ka-hashtag, siguradong swak itong ipapakita namin sa inyo dahil gugulatin namin kayo ng mga trivia na maaring hindi nyo pa alam. Dito sa segment namin na Gulat Ka, no? Para sa ating trivia ngayong araw na ito, mga ka-hashtag, alam nyo bang ang kilalang pintor na si Leonardo Da Vinci ang gumawa ng Last Supper at Mona Lisa ay kayang mag-drawing ang isang kamay habang ang kabilang kamay naman ay nagsusulat? Take note, mga ka-hashtag, ha, magkasabay yun. Gulat ka, no? Ang hindi ko lang alam, mga ka-hashtag, eh kung ang dalawang kamay niya ay may ginagawa, ang isa nagdo-drawing, ang isa naman ay nagsusulat, eh ano kayang ginagamit niyang pangkamot pag may kumakati? And speaking of sabay, dahil sa sobrang sarap ng Chooks to Go product, nako, malamang sa malamang, pag kayo ay kumain, ang kabilang kamay nyo ay may hawak na manok. At ang kabila naman ay may hawak na liempo. Nako, sarap kasi. Gulat ka, no? O, alam niyo na ba yan, mga ka-hashtag? Kung hindi pa, at least ngayon, alam niyo na. Ang Gulat Ka 'No ay inihatid sa atin ng Chooks to Go, ang manok na kahit walang sauce, masarap. Gardo Versoza. Susunod na, o, hashtag, dyan lang kayo ha, dahil ang camera lang ang gagalaw. Go!